Yo, good day everyone. Welcome to another video dito sa Man Cannot Ride. Ilang beses na siguro, hindi na mabilang, ilang beses na kami na dapat wala na ni Octavia. Close calls. Ngayon, kagagaling lang namin na mag-ride. Uh, umakyat lang ako saglit. Sabi ko kung hanggang saan ako abutin ng katamaran, doon ako doon ako mag-U-turn tapos pa- pauwi na. So umabot kami ng uh, Kawaya, ano? Kakawayan? Kakawayan Falls. Basta lampas pa ng Jariel's Peak. Anyway, so gusto kong i-share sa inyo. Nga, marami na akong mga naranasang close calls. Kaya kung tutuusin dapat ilang beses na ako namatay. <laughs> Naka, nakailang beses na ako ng round trip, round trip. Life and death. Pero, eh, hindi. Uh, kidding aside, marami na rin ako naranasan na close calls. At gusto kong i-share sa inyo yung, yung mga nare-realize ko kanina na mga bagay na nakapagsalba sa akin. Ito yung mga bagay na nakatulong sa akin para makasurvive ako dun sa yung mga close calls, yung mga near miss, yung mga muntikan na, yung mga, yung mga naku, dapat, ganyan, ganyan, yung mga ganon. Number one, number one, vision. Kung, kung, kung hindi ko tal-, kung hindi ko natutunan yung, yung looking ahead, tsaka yung scanning, yung proper scanning, looking, looking ahead, scanning back, scan left, center right, center. Kung hindi ko natutunan yon, siguro talagang ang dami ko ng beses na disgrasya kasi yung mga bulaga, yung mga biglang may kasalubong, biglang may nag-counterflow, biglang may nag-U-turn, biglang may, yung napaka-unpredictable ng public roads. And yung, at ito, hindi, hindi ako, hindi ako nag-ano dito ha, hindi ako nagle-lecture, hindi ako nagtuturo ng riding skills. I'm just sharing with you guys kung ano talaga yung, yung talagang real life. <laughs> Kumbaga, yung mga na-ex-, na-exper-, na-experience, na-experience ko sa pagmumotor. Yun nga, sa, sa sobrang dami na ng close calls ko, nung lalo na nag-aaral ako, number one, ta-, isasalba talaga ako ng vision ko. The more I see ahead of me, the more I see around me, alam mo yung mas, ah, mas nagkaroon ako ng mas mataas na, na, na chance na maligtasan yung isang maiwasan o magawan ng paraan, di ba? Ang karamihan dito yung mga biglang may tumatawid, Biglang nag-U-turn o biglang kakat coming from the other lane or yun, other line. Yun ang karam, yun ang kalimitan. Uh, yung kanina sa Marcos Highway, yung mga jeep na lalabas kaliwa kasi uunahan yung kabilang jeep, tapos papasok uli sa kanan kasi nag-uunahan sa pasahero. Mga taxi, ganun din. Yung mga private vehicles na nasa kaliwa pero kakanan na pala. Yung iba, sumisiksik sa kanan, tapos biglang babanat ng kaliwa. Tapos yung mga kapwa ko pa motor. Alam mo yun, sobrang daming unpredictables sa public roads. Kung hindi ko talaga natutunan yung, yung riding skill na vision from ano, um, Champ U, tsaka yun, yung sa Y C R S, ilang beses siguro akong nas, na, na-damage, na bumagsak, tinamaan, nakatama, o kung ano. Pangalawa, eh, again, I'm not, I'm not kidding ha, hindi ako nagbibigay ng ano dito, ng tips or ng, nag-share lang talaga ako. One more thing is ito, itong dalawang daliring to. I'm using two-finger braking. At sa tingin ko, kung hindi ako nasanay ng two-finger braking, baka ilang beses na rin akong tumumba na yung self-accident, yung sa sarili kong ano, kagagawan. Kasi sinubukan ko dati yung four fingers, bad trip. Ako mismo sa sarili ko, ako mismo yung tutumba eh. So, with the use of two-finger braking, natutunan ko yung proper trail braking on public roads, uh, yung brake modulation. Ang ganda, ang ganda ng ang ganda ng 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 feedback ng braking system pag ginagamit ko two finger brakes. And again, ilang beses, maraming beses na akong isinalba ng two fingers na to. Emergency braking, yung braking skills na natutunan ko again sa Champ U at saka sa Y C R S. Ayun yun. Another thing, another thing, which is, eh, siguro hindi kayo maniniwala, two fingers uli. I'm using two fingers for the clutch. And nag-aral, nag-aral din ako ng clutch modulation, yung slow speed maneuvers. So, pag sa traffic, siguro ilang beses na akong pwedeng masabitan, tamaan, o kung ano man. Pero dahil, yun nga, nag-aral ako ng clutch modulation, I'm using two fingers on the clutch, hindi ako nawawalan ng kumpiyansa sa slow speed maneuver or maniobra sa traffic. Sinubukan ko yung four fingers, bad trip din. Ilang, mas nadidisgrasya pa ako pag yung four fingers. Pero two fingers sa clutch, ang ganda ng ano. At saka, timpladong timplado yung power delivery ni Octavia. So maganda, maganda yung flow ng, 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 ng andar namin.
Another one is counter steering. Ilang beses na akong isinalba ng counter steering, lalong-lalo na nung, nung, nung natututo pa ako ng, nung nag, nag-aaral pa ako ng cornering, tapos lagi akong run wide, run wide, run wide. Over, o, ang tawag ng mga kamote dyan is overshoot. Pero dahil sa counter steering inputs, again, push left to go left, push right to go right, ang laking tulong sa akin. Kanina na nga lang dito sa, sa ride namin na to ni Octavia, ilang beses akong isinalba ng counter steering dahil yung mga biglang kasalubong tas makikitid ang daan. Kung hindi ako nagka-counter steering ng yung proper counter steering, baka, baka wala pa ako ngayon sa garahe. <laughs> Baka nandun, baka <laughs> nagpapapolice report pa kami doon. Kasi ila-, ilang beses rin ako may sumalubong sa akin. Pero dahil yun nga, nagagawa ko ng maayos yung counter steering, sobra. Hi-, hi-, hin-, hi-, hindi ko maipapagpalit yung benefits ng counter steering at saka ng trail braking. Yung dalawang skills na yun talagang pasalamat na pasalamat ako. Natutunan ko yun sa Y C R S tsaka sa Champion. Counter steering tsaka tr-, trail braking. Tsaka yung konsepto ng speed equals radius. Kanina sa corners, ang dami, grabe. Ayun, yan, umuulan na. So, yun yung mga nakapagsalba sa akin. Tapos siguro, um, bonus na lang dito. Ang nakapagsalba rin sa akin is yung, um, naunawaan ko yung papaano maging stable sa motor. Kasi pag meron kang stability, susunod na doon yung control. Pag meron kang control, then I strongly believe ninety-nine percent of accidents maiiwasan. At sa personal kong karanasan sa pag-, pagra-ride ko, sixteen thousand kilometers yan, ubos na yung rear tire. Napaka, I mean, kung, kung, kung wala yung dalawang bagay na yun, yung stab-, yung stability and control, baka ilang beses na akong talagang sumala, uh, ano, sumalampak sa daan. Pero dahil yun nga, natutunan ko yung mga skills para mapanatili yung pagiging stable ng bike, yung stable, pagiging stable ko. So I have total control. Hmm. Ka, of, obviously, dapat walang close calls. So, I'm trying to make sure I'm doing my best na sa susunod na mga rides, wala na mga close calls. Pero nga, ayun, in a way naman is kahit pa paano, pag meron akong mga close calls, alam ko meron akong, meron magsasalba sa akin. Yun yung mga natutunan kong skills. I'll see you on the next video. Mukhang palakas na to.